Magandang araw kaibigan! Welcome to Melvin TV. Kaibigan, alam mo bang ang mga dahon ng bayabas ay may ilang mga potensyal na benepisyo para sa ating kalusugan? Pero bago tayo magpatuloy, at kung napadaan ka lang sa channel na ito, at gusto mo ng ganitong mga video, ay inaanyayahan kitang e-subscribe ang channel na ito para lagi kang updated tuwing may upload akong video tulad nito. At huwag ding kalimutang e-like at e-share ang video na ito, para malaman at makatulong din tayo sa iba. Salamat po. Ang mga dahon ng bayabas ay may ilang mga potensyal na benepisyo para sa ating kalusugan. Narito ang ilan sa mga ito. Una, antimicrobial properties. Ang mga dahon ng bayabas ay kilala sa kanilang kakayahan na labanan ang ilang mga uri ng bakterya, fungi, at iba pang mikrobyo. Maaaring gamitin ang infusyon ng dahon ng bayabas upang labanan ang impeksyon, tulad ng UTI, urinary tract infection. Pangalawa, anti-inflammatory. Maaari itong magkaroon ng anti-inflammatory na epekto na makatutulong sa pag-alis ng pamamaga at discomfort sa mga kondisyon tulad ng arthritis. Pangatlo, antioxidant. Ang dahon ng bayabas ay mayaman sa antioxidants, tulad ng flavonoids at polyphenols, na maaaring makatulong sa proteksyon ng katawan laban sa mga free radicals na maaaring magdulot ng pinsala sa mga selula ng katawan. Pang-apat, regulasyon ng blood sugar. Ipinapakita ng ilang pag-aaral na ang dahon ng bayabas ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng blood sugar levels, na makabubuti sa mga taong may diabetes. Panglima, digestive health. Ang infusyon ng dahon ng bayabas ay maaaring gamitin bilang remedyo para sa mga problema sa tiyan tulad ng diarrhea at constipation. Pang-anim, pain relief. Ang dahon ng bayabas ay maaaring magkaroon ng analgesic na epekto at maaaring gamitin para sa pangunahing sakit ng ulo o mga body aches. Pangpito, skin health. Ang mga dahon ng bayabas ay maaaring gamitin bilang natural na pampaganda ng balat at maaaring makatulong sa pag-alis ng pimples o iba pang mga isyo sa balat. Paalala na ang mga benepisyong ito ay base sa ilang mga pag-aaral at tradisyonal na gamit ng dahon ng bayabas, at hindi ito dapat gamitin bilang kapalit ng propesyonal na payo sa medisina. Bago gamitin ang mga halamang gamot na ito, laging konsultahin ang isang doktor o eksperto sa kalusugan upang masiguro na angkop ito sa inyong pangangailangan at kalusugan. Sana sa video na ito, ay nakapagbigay ako sa inyo ng panibagong kaalaman, at sanay ito'y iyong pakinabangan. Kung may natutunan ka at nagustuhan mo ang video na ito, baka naman, pwede kong hingiin ang iyong like at share sa video na ito para maraming makinabang. At kung mayroon ka pang katanungan, huwag kang mag-atubiling magtanong, at ito'y aking sisikaping masagot sa abot ng aking makakaya. Maraming salamat po sa iyong suporte. Don't forget to follow or subscribe. Hanggang sa muli, ako si Melvin at ito ang aking TV.